Kakampi ng bayan. Kasangga ng masa. Kapanalig ng batas at hustisya. Attorney Danicon. Abogado De Campanilla.
Magandang magandang gabi po sa lahat ng ating mga televiewers. How are you?
Ay.
Kumakain na ho ba kayo ng inyong ah, gabihan? Well, samahan niyo po kami hanggang mamaya, ha?
Oo.
seven to seven thirty tayo.
An
Ako inyong Mare, Mare ng Bayan, Mare Yao. Kasama natin ang pansamantalang humahalili sa ating Abogado de Campanilla na si Attorney Danny Concepcion. Walang iba. Abogada de Campanilla din naman.
Ah.
Attorney P G.
<laughs> Hello po! 'Di ba sana ano, mid-subo ba kayo ngayon, maghahapunan, samahan samahan namin kayo.
Oo. Ayan. Huwag kayong mag-alala dahil, ah, habang, ah, kayo'y kumakain, sumusubo, hindi kayo mapapaluwa.
Mm. Oo, ayan. Eh. Oo, hindi kayo mabibilaukan.
<laughs> Pero mangi, ma, mata, ma, ano, mangingisi.
Ah. Oo, ang ang digestion mas magiging maganda, okey.
Ayan. Kasi, ko, oh, yan. Kasi number one, natuto na sila natawa pa.
Oo, dapat lang, mm.
Yan, okay. Bakit? Masaya lang tayo, chill-chill, kahit may problema minsan na or concerns ng buhay.
Oo, tawanan lang natin ang problema natin, ganyan ang mga Pinoy. Oo, totoo, 'di ba?
Oo, totoo yan, di ba?
Masaya pa rin tayo kahit may problema. Maga okey yun at the same time hindi rin okey yun.
Oo.
Dapat minsan naman, eh, kahit may problema, eh, 'wag mo 'wag natin daan sa tawa, solusyonan natin.
Correct.
Mm.
Lahat ng problema may yan.
Solusyon, okey, mm.
Okay. So, ako, I don't call it problems.
Ano 'yan, ah, opportunities?
I always, no, I always think of it as a concern.
Ano?
Oo, may concern ako ngayon.
Ah.
O sige, concern lang siya. Pero,
Actually magandang ano 'yan, ah, kasi 'pag concern, yung kausap mo hindi nagiging defensive.
oo. Di ba?
Kasi 'pag sinabi mo, "May problema ako sa'yo."
Ay, oo.
Ah, oh 'di parang, "Anong problema mo sa'kin?"
Ay, agad-agad, di ba?
Galit agad, 'di ba? Oh, 'di wala na kayong narating, 'di ba?
Oo. Alam mo, may, may, may point ka dyan.
<laughs> Oo.
Kasi alam mo, sabi nga nila, pag abogado, I mean, pagka ang, ang batas natin, correct, ang batas natin, pag hindi ko lang gusto yung hilatsa ng mukha mo, pwede kita idemanda eh.
The choice of words always important. Oo, pero oo, oo.
Totoo, di ba?
So kaya 'pag sabi mo 'pag ako sinabi ko, "May problema ako sa'yo, pero 'to meron akong concern."
Yan.
Oh, 'di ba parang mas magandang pakinggan ta's mas receptive ngayon yung tao na, oh, na, ah, papaano anong concern mo?
That's very true.
Baka concern ko rin 'yan, na ah.
Yan. Yan. Eh, pero wag, problema mo ikaw, ay, may problema tayo dyan. O sige, eto na.
Oo. <laughs>
Ano ba ang mga numerong pwede nilang tawagan, attorney?
Okey, tawagan niyo po kami sa zero nine five four three one zero zero three three one kung kayo po ay Globe users. But kung Smart naman ay meron zero nine six one seven seven zero eight eight zero seven. Nandiyan po sa ilalim.
Yan. O, tingnan mo nga naman, may mga early-early na nagpapabati na sa atin at kaagad na nakamonitor sa ating programa. Magandang magandang gabi kay Halen West. Hello po sa magandang host, Miss Mare Yao and Attorney P G I.
Ay!
I love you.
Oo nga. Alam mo, hindi ako marunong yan.
Halen ba ito o Jalen?
Alam mo, sa susunod, mat- ikaw lang nakakabasa.
Jalen! Jalen.
Sorry po, mga ano, hindi po, medyo technologically challenged po ako.
Okay.
Hindi ako marunong mag-live. Ikaw na lang bumasa.
Actually, um, ah, ako nagbabasa. Pero ang problema ko, wala akong salamin.
Ah, sige. <laughs> Ay, ito, ako may salamin. <laughs> Paano yan?
Oh, anyway, oh, eto na ha, para marami tayong matakel ngayong araw na ito, ngayong gabing ito.
<laughs> Okay. Okay. Mm.
Eto na si Grace ng Marikina.
Inake.
Ang Marikina ay known for?
Baha. <laughs> Sorry. <laughs>
<laughs> Pwede naman sapatos, di ba? <laughs>
Sapatos. O sige na, napaka-negative ko talaga. Alam mo siya, napaka-nega ko. Sapatos.
Ay, hindi, hindi.
O sige. At saka yung ano, <laughs> hindi, ah, sige, isa pa yung everlasting na <laughs>
May realidad lang na pumapasok. Okay na yon. O, sige. Ah. <laughs> Si Grace ay twenty-four years old. Good evening po.
oh.
First time ko pong kumuha ng N B I clearance.
N B I.
Okay?
Ilan?
At,
twenty-four, ngayon ka lang kumuha. O sige.
oo, sige. Pero binabalik po ako sa May nineteen dahil may nakalagay na hit sa papel na binigay sa akin.
Hit sa papel. Binigay sa akin.
Ang tanong ko po, bakit po may hit? Wala naman siyang ang hit.
Oo, anghit.
<laughs>
Sana, walang anghit.
Oh, kasi alam mo ba, ang, ang dating surname ko, bago Yao, is Ang.
<laughs> Ay, oh.
Takot na takot ako sa mga hit.
Mga, da, wag kang mag-aasawa ng, ng hit.
Hit.
Oh.
At saka Pau.
Pau. Angpaw. Uy, okay ang angpaw.
Oo. Eh, kamuntik na nga yung tiyahin ko na pangasawa niya, Liwanag.
Pera ang laman ng angpaw. Oh. Oh. Pau. Ang liwanag.
Ay, nako. Ay, bawal ang brownout dun.
Ay, actually, maganda yun. Oo nga, positive yun.
<laughs> Di ba?
Ang, ang liwanag. At saka angpaw, hit hindi.
Oo. Ah. <laughs> Oh, eto na ha.
<laughs> Okay. Uh.
Eh, nung kumuha po ako ng police clearance noong twenty twenty-three, wala naman po akong record. Salamat po in advance. Okay. Ang problema niya, N B I clearance.
Okay. B I.
Okay.
Bakit po natin kailangan ng N B I clearance? Hindi lang naman tayo ang bansang nag- siguro ibang tawag sa ibang bansa.
Mm.
Ang N B I clearance is yung ang pag okay, nagbibigay ka nun, sinasabi ko may kaso ka ba o hindi. Kung meron kang problema sa batas.
Ah, okay. Okay.
Kahit na kunyari nagka-problema ka sa batas, nakasuhan ka dati ng criminal record, tapos kahit acquitted yan, nalabas pa rin yan sa N B I mo, nakalagay lang, acquitted.
Yes.
Parang ganyan.
Mm, okay.
Okay, so,
Para saan ang N B I clearance? So, ibig sabihin kanina, maliwanag na sinabi mo, kailangan
uh, usually employers will ask for, oo, kasi parang para malaman kung ikaw ba ay nagkaroon ng problema sa batas.
ng criminal records. O kaya naman, eh, na-convict ka ba?
Oo. Oo.
O.
Madaming mga Opisina, tanggapan, ang mga gusto naman malaman na it does away with the na hindi na sila mismo ang mag-iimbestiga kung ano ang iyong ang background mo.
Mm. Okey.
Kasama yan sa background check, 'di ba? So, ang N B I clearance is a good way of knowing kung mapagkakatiwalaan ba 'tong taong 'to or kung nagkaproblema ba dati.
Mm. Ayun, oo.
Kumbaga minimize risk. So, yan yon. So, twenty-four siya, ngayon siya kumukuha.
Okey.
Malamang baka ano ka yung, ah, kukuha ng trabaho, ni-require sa'yo.
Oo.
Ano ang hit? Ang ibig sabihin sa hit sa N B I, ay may lumabas na may kaso.
Hit.
Hit. O, kasi yung pangalan mo, for example, People versus Maring Yao, meron pala.
Ay, ako hit ako lagi.
Oo, actually, oh.
Kasi lahat ng Chinese sounding na na surname, minsan laging hit.
Oh, actually, alam mo, dahil sa nung naging abogado, alam kong problema yan na pag ang pangalan mo ay medyo common, oh, lagi kang, oo, lagi kang may hit.
Oo, like Juan de la Cruz. Oo, laging may hit.
So, nung ako yung nagkaanak, talaga binigyan ko siya ng medyo kakaibang pa, oo, para lang ma- maiwasan tong problemang to.
Kakaiba, oo. Oo.
So, yung hit na yan, ngayon,
So, hindi naman ibig sabihin nun ikaw ay may criminal records.
meron kang kapangalan.
Baa baka, baka pa lang, hindi ba baboy ni manok.
Sorry na, baka, oo, meron kang ka, oo, oo, meron kang kapangalan na merong problema sa batas at nai-record niya.
Baka lang, okey. Oo.
Kasi automatic yan na pag meron, na ini-record sa N B I clearance. So hit, meron. Hindi yan end of the world, di ba?
Mm.
Kung hindi naman talaga ikaw yon, eh, i-clarify mo lang. So, kung ano man yung, kung korte yan, pupunta ka lang doon. Sabihin mo, hindi po ako yon. Ah, kung may I D kang iba, hindi po ako yon. Tapos nun, eh, okay lang yon. So, kung may hit ka, okay lang yan.
Mm.
Ililift yung hit na yan kung mapatunayan na hindi ikaw yon.
Mm, pero gano'n, eh, ah, alam mo attorney, every time that I get an N B I clearance talagang maghi-hit siya and it will take some time before I could get the clearance, oo.
Oh. Time before they, oh, they resolve it, eh, tatanggalin nila yon. Eh, ganun talaga.
Oh, ngayon kung ikaw naman totoo na nagkaroon ng kaso doon at na-solve mo na 'yan, pupunta ka doon sa ah, at sabihin mo tapos na.
Ganun talaga. Oo, sa korte. Oo, at i- pwede pang ipaka-record na ako'y acquitted na para naman kahit na lumabas yan sa hit, eh nakalagay doon na resolved. Oo.
Yes, kasi hindi natin maiwasan minsan talaga naisusulat pa rin, eh, oo.
Oo. Oh, having said that, sabi niya noong twenty twenty-three wala naman siyang hit.
Oo.
Tapos ngayon meron na.
Pero hindi, ang kinuha niya nun, police clearance.
Ah, iba po ang police clearance, iba ang N B I clearance.
In short Correct. In short, parang na nagugulat lang siya, siguro dahil nga first timer siyang kukuha, ah
Oo. Baka sa police station na yun, wala siyang kaano, kapangalan na ano, kasi di ba iba-iba naman yung nag-i-issue ng police clearance sa jurisdiction. Pero ang N B I kasi nationwide.
Oo, that's true, okey.
Nationwide. So baka meron sa somewhere sa ibang probinsya, nakapangalan mo.
Mm, But chill ka lang, hindi naman ibig sabihin ikaw 'yan, friend, oo.
na gano'n. Oo, eh oo, oo.
At saka hintayin mo, may usually sinasabi naman ng N B I what day ka babalik sa kanila.
Oo, so meron naman siya ata binigyan ata naman siya ng petsa kung kailan siya babalik.
Mm.
Maghanda ka lang ng mga necessary documents na papatunay na hindi ikaw yun.
Yeah, kung sakaling hingin nila sa'yo, okey.
Mm. Oo, konting hintay, konting hintay lang, konting hintay, oo.
Oo, okey lang 'yan, oo. Ah, hindi lang ikaw yung may hit, maraming may ganyan, okey?
Oo, oo. Meron nga akong kilala dati, hit, ang ka-hit niya Oh, kasi ba <laughs> ito pinsan ko, pinsan kapangalan niya murderer, at large.
Si Attorney Danny Concepcion mismo. Lagi siyang may dalang pangal ano. Oo. Oo.
Right there and then pinapunta siya sa korte.
Oh, imagine.
Naka-shorts pa naman yung pinsan kong yun.
Oo.
Pumunta sa korte at sinabi, "Ay hindi po siya."
Oo.
Oh, 'di yun.
Ayun nga, oh sige.
Right there and then.
So, walang issue, okey?
Okey.
Chill, chill, chill. Sabi dito ni Eden Frago Untalan, Attorney P G!
Kilala ko 'yan si Eden. Hi Eden!
Oh, ayan. Ayan, magandang magandang gabi.
Oo nga.
At syempre si Lisa Apaya is also watching. Magandang magandang gabi sa'yo, Lisa.
Hmm. Mm.
Okay, eto na ang next caller natin, si Joe ng Tondo. Ah, Tondo?
Mm. Okey, oo nga.
<laughs> Okay, Joe ng Tondo.
Oo nga, rhymes.
Magandang gabi, Joe. Ah, Joe?
Are we there?
Joe?
Are you there?
Joe? Joe?
Nawala si Joe.
Oh, sige, mamaya babalikan natin si Joe.
Ma balikan na lang natin si Joe, oo.
Eto muna, meron tayong, um, from Parañaque, si Riva, twenty-five years old.
Mm.
Magandang araw po. Gusto ko lang po sanang magtanong at humingi ng tulong.
Okey. Tulong.
Matagal na pong nasa U S ang papa ko at doon na rin siya nakapag-asawa at nagkaroon ng anak.
Ang papa ko.
Doon na rin po siya namatay bago pa mag-pandemic.
Hmm.
Ang nakapangalan po sa death certificate niya ay ang asawa niya sa U S ngayon. Ngayon po, kami pa ng mama ko ang lumakad ng S S S claim ng papa ko. Legal na kasal po kasi ang mama ko at papa ko dito sa Pilipinas. At kami pong apat na magkakapatid ang nakalagay bilang mga beneficiary. Lahat po kami ay may kanya-kanya ng pamilya na rin. Ang problema po, ayaw ibigay ng S S S ang pensyon na para sana sa mama ko kahit po sa burial benefit. Wala rin po kaming natanggap noon. Isa lang sa mga dahilan ay dahil ang papa ko daw ay dalawang pangalan na ang ginagamit. Ngunit meron naman po kaming affidavit of two names at may witness din po kaming maipapakita. Ang tanong ko po, ano po pa kaya ang dapat naming gawin? Malaki na po ang nagagastos namin sa pag-aayos ng mga requirements. Pero iba-iba pa rin po ang hinihingi ng staff sa S S S bawat balik namin. Maraming salamat po at, uh, sana po ay makatulong kayo. Go ahead, attorney.
Ang daming kuwento pero actually ang problema niya yung S S S 'no?
S S S.
Oo, hindi yung tungkol dun sa status nung ano niya.
Yeah.
Okey, ang mag ang problema dito is yung pangalan ng I would suppose nag-iba ba ng pangalan ng tatay mo?
I think nung nag-U S citizen, oo, marami yan.
Siguro. Baka malamang madaming gumagawa nun, oh.
Kahit tiyahin ko eh, nag, naging Amerikano nga ang pangalan eh.
Oo.
Sabi ko, is it you?
Oo nga kasi da ang oo nga ang ang tito ko, ang pangalan panganay ng mga mommy ko Conrado, pero pagdating nun Conrad.
<laughs> Ay.
Oo, si si Conrad. So, okey so, um, depende 'no.
Okay, sige.
So ngayon two names, um, ang alam ko sa S S S, hindi mo naman kailangan pang i-correct, ah, meron silang form actually na you you fill up.
Mm-mm.
Kasi hindi unusual 'tong gan'tong problema, laging nangyayari yan sa S S S na magkaiba yung pangalan.
Mm-hmm.
So there is actually a form, hindi lang sapat na meron kang affidavit of two names. Meron silang tinatawag na affidavit also of two disinterested persons na magpapatunay, dalawang tao na hindi naman interesado sa pagkuha mo ng S S S, wala silang benepisyo makukuha diyan, and who will attest na itong taong 'to at ay si ganyan at ang pangalan niya ito at kilala ko siya at ginagamit ito, dalawa dapat yun.
Mm. Mm-mm.
'Di ba kasi ang yung sinasabi affidavit of two names baka isang tao lang ang nagsasabi, dalawa ngayon 'yan. Ang alam ko sa S S S, affidavit of two disinterested person, you you accomplish a form and they will correct it sa records.
Okay. Although meron na rin siya na, na
Ayan o, affidavit of two indis ayan o, an affidavit of two disinterested persons is a sworn statement signed by two individuals who are not related by blood or marriage to the person in question.
Okay. What you're telling us right now, attorney, kailangan itong dalawang taong ito
O hindi niyo kamag-anak, walang benepisyo.
para isubmit mo sa S S S para i-prove na pwedeng yung taong yon kilala sa ganito at kilala rin dito sa ka- pangalan at iisa lang siya.
Ang a oo. Ikaw 'yan, yung yung taong yun at iisa lang yun, at iisa lang yun, o iisa lang yun.
Okay. So at least, uh, just to prove that, uh, this person is really that person.
Mhm. And the one who is entitled to the benefit.
Okay. Now, the other question na tinatanong niya, okay.
Oo.
Um, ang problema niya,
May witness ayun, malamang yun na nga rin yun, eh.
okay, ang problema naman niya is, pakibaba ng konti, darling. Okay, eh, baba pa, friend. Ayan. Okay. Sila naman ang nakasulat na beneficiary ng tatay niya.
Nab
Pero ganito yan ha, ah, anong pangalan nito?
Oo.
Si Riva.
Riva, mm.
Riva, kasi I always have, uh, I, I always have, uh, S S S as my guest during the time na kami ay nasa ra- radio, and sometimes we also interview them in some of our T V programs.
Oo. Mm.
Ang S S S kasi, nagsisiguro siya na hindi nila maibibigay yung pera.
Oo, kasi 'pag naibigay na mahirap na isoli yan, oo.
Yes, that is correct. Kaya medyo mahigpit sila talaga. Okay. Ngayon, um, ang S S S dapat hindi rin masyadong maraming hinihingi kasi sobra naman yan.
<chuckles> Hingi, oo nga.
Kailangan ano muna yung requirements. Hindi yung pagbalik mo doon, iba na naman yung hihingin.
Actually meron diyan, parang, um, yung correction of, um, entry sa S S S, meron silang ano niyan, eh, meron silang, ah, proseso at ang alam ko dati kasi ginawa ko 'yan, eh, meron akong isang kliyente na gano'n.
Pagbalik mo, iba na naman. Yes.
There really is just a form that they have to accomplish and then we submitted that affidavit of two in this and other I Ds and ganyan. Pero ire-review pa 'yan ng S S S ta's babalik sa'min, usually pumapayag naman sila, mm.
Okey, ganito na lang, kasi alam mo it's the government agency, eh, hindi hawak nila attorney 'yan.
Oo. <laughs> Oo nga, eh.
<laughs> 'Di ba, it's a government agency. So what you can do, 'pag talagang hindi pa nila pumunta ka dun sa legal department ng S S S.
Ah, ng S S S, oo.
Sabihin mo, "Ano ho ba talaga ang requirements para naman once and for all, eh, makuha na namin. Kung hindi, magpapa-media na kami."
Ay, ah, oo nga, the fourth estate.
<laughs> 'Yan, hindi nga totoo, 'di ba?
Oo, the fourth estate. Hindi, totoo 'yan.
Bakit mo kami papahirapan kung totoo naman kami?
Kasi ano 'yan, eh, okey meron kasing Anti-Red Tape Act.
Correct.
Oo, so ang Anti-Red Tape Act, eh, naka specifically for this kind of situation na parang, ah, simpleng bagay pinahihirapan.
Kasi sa totoo lang, hindi naman natin siguro ga gustong gawin 'yan at naiintindihan natin. Siguro at first talagang dapat magalang ka and then tell them, "What do you really need?"
Mhm. Mm.
Kasi pabalik-balik na ho kami dito at, ah, you know
Alam mo 'yan ang problema, daming horror stories na gano'n, oo, ang dami.
ang daming oo, ang daming ganyan. So I think you should assert your right also bilang kung talagang kailangan niyo, ah, and of course, kung talagang kayo naman ang legal, bakit naman hindi nila ibibigay?
Mm.
So legal department nila 'to, 'no?
Mm. Meron, legal department.
Oo, sige. Okey, good luck ha. Oh, hi kay Linda So na nanonood sa atin. Magandang gabi po, Miss Mare and Attorney P G.
Ay. Hello po.
Si Linda So ay dati nating suki pa sa D Z M M dati.
Kahit naman ako suki dati.
Sa usap oh, wow, thank you so very much.
Oo, ay oo, pinakikinggan po kita.
Okey. <laughs> Okey, magandang gabi po sa iyo, Miss Linda So, at maraming salamat sa pagtutok.
<laughs> Mm. Mm.
Okey, eto na. Si Mikey, twenty-eight years old ng Antipolo. Okey, ano ang masarap sa Antipolo?
Ay, pareho. Ano bang masa kasoy. Ah, suman, oh, tama na ako.
Yan! Yan!
Okey kanina na yung sa Marikina baka nagagalit sa Antipolo I did yun, ah, kasoy.
<laughs> Sa Antipolo. Suman at kasoy, yan.
At kasoy, oo nga, oo.
O kayo, yung mga nakikinig sa atin, ano bang masarap dyan na hindi namin alam, ha? Share nyo sa amin.
Oo nga oo nga, parang gusto ko tuloy ng suman, masarap ang suman 'pag umuulan, 'no.
Oo nga, why not? Sige. Bale, kasi way back twenty eleven, nag-register ako, s- ay S S S na naman.
Oo nga, bakit, eh, parang suking ano, ano ba meron sa panahon ngayon?
<laughs> Okay, pero ang nagamit kong middle name ay De Vera imbis na De La Cruz.
Pareho rin yung problema, oh. Oo.
Okay.
It's the same as concern.
Ngayon,
Actually, nasagot na namin 'to.
oo.
Oo, 'di ba yung ano na 'yan, baril ang pangalan. So, let's skip this. Oo.
Okay, sige. O anyway, punta ka ulit sa S S S at i... Ah, okay.
Oo, yung oo, yung same name tsaka to dis disinterested person, accomplish the form. Ngayon kung tatagalan, takang legal department, bakit matagal?
Yan, alright.
Oo.
Siguro dalhin mo na rin yung certified true copy ng birth certificate mo.
Oo nga, mm.
Oo. Para matruli, matrulili na.
Oh, kasi minsan, ah, sana kung ang tut ang pangalan sa S S S ay pareho nung birth certificate, ang dali lang nun, 'di ba?
Okay.
Tas ang mali lang yung mga ibang I Ds, oh, 'di ba?
Oo. Correct, okey. Sige ha, kasi since government agency siya mas magandang itanong mo sa kanila kung ano ang kailangan nilang hingin.
Kailangan nila o sila ang nakakaalam nun, minsan paiba-iba, eh.
Oo. Pero 'pag talagang pinaulit-ulit-ulit ka na, 'yan, alam na ha, okey.
Oo, Red Tape Act 'yan. Hmm, mm, alam na, oh.
Oh, sabi ni Linda, so yeah, I'm your avid fan watcher. Thank you Miss Mare sa pagbati. Thank you too Miss Linda So.
Hmm, oo nga.
So nice naman to see you again. Okey, on Facebook, 'yan sige.
'Yan.
Si Micah, twenty-nine years old ng Quezon City.
Si okey.
Hi po, good evening. Legal question lang po, hehehe. If may inaalok po sa aming N H A house, oh, na fully paid na sa N H A na more than ten years, nag-waiting for title awarding na lang, allowed po bang bilhin namin yon?
Antan
Kasi may mga napanood po akong hindi daw pwedeng mag-sell ng N H A house. Pero may mga nabasa rin po ako na pwede rin daw once na naka ten years na at siyang fully paid na.
Actually tama siya. Ang, eh, una muna N H A, ano nung isang isang show natin ba merong tanong rin about N H A, okey.
Oo, sige.
Pero itong N H A ano ba siya, socialized housing siya, eh. So, i parang ano 'yan, subsidized ng gobyerno, binibigay yan sa mga indigents, yung mga walang walang kapasidad na makabili ng bahay pero qualified naman under the law.
Yes. Yes. O kaya yung mga nasa gilid-gilid ng creek.
Oo nga, parang kasi oo, kasi oh, dangerous, they're living in dangerous situation.
Oh, may risk ang mga bahay nila. Mm.
So, binibigyan sila.
Correct.
So, may ano 'yan, may welfare ano 'yan, eh, merong it's good for society to take care of this of, ah, of the least fortunate sa atin.
Correct.
Okey, so having said that, 'pag ikaw na-awarded ka ng N H A na subsidized at ano, at technically parang halos wala kang binayaran diyan.
Okey.
Hindi pwedeng ibenta 'yan.
Hmm.
Kasi kung ikaw awardee, beneficiary ng N H A. Ah, forever ba 'yan na hindi ka pwedeng magbenta?
Hmm.
Ngayon kung na-award sa'yo at nabayaran mo na 'yan, ang N H A ang N H A sa use parang ano din, eh, alam mo yung Land Reform Act nung una pa parang pareho yung prinsipyo niya na yung binibigay sa'yo pero actually kailangan mong bayaran 'yan, hulugan.
Mm.
Na na napakagaan, napakagaan o napakagaan na actually maganda rin pabayarin yun, ah, for me kasi parang kung binabayaran mo kahit na maliit na halaga, you have a sense of ownership, eh, oo.
Oo. Na napakaliit lang na halaga, oo, oo. Correct, dignidad pa rin yun.
Dignidad pa rin yun.
Oo, yes.
Ngayon, ah, pwede bang ibenta yun? As a techni technically, general rule, hindi. Exception, 'di ba? Kung lumampas na ang sampung taon.
Okey, so pwede na.
Mm. Pwede na. So ang oo, hanapin mo muna.
Oo, hanapin mo muna yung titulo. <laughs>
Kung ako ang buyer, siguraduhin mo. Dahil kung hindi yan lampas ng sampung taon, ay, ah, mahihirapan ka ba dahil the sale will be void.
Kung ako sa'yo, punta ka ng N H A, tingnan mo.
Oo.
Mag-verify ka, di ba?
Mm, mm.
Pero huwag ka na pumunta sa N H A. Sa totoo lang, may Pag-ibig Fund.
Ayan, oo, yun rin, oo.
Oo, ang Pag-ibig Fund, meron din silang parang socialized housing ng four P H ngayon.
Magaan din ang bayad dun.
Magaan din ang bayad, tapos three percent lang per annum. Imagine, napakababa kung ikaw ay first time na bibili ng bahay, gamitin mo yung Pag-ibig Fund mo.
Oo, at kung ikaw ay oo, gainfully employed ka at, ah, nagbibigay ka sa Pag-ibig dahil mandatory yun, aba'y gamitin niyo po 'yang facility ng Pag-ibig.
Yes. Correct. Minimum wage earners ang pwedeng maka-avail niyan at saka ikaw ay Pag-ibig Fund member at first time na kukuha ng pabahay sa four P H, mag-apply ka, murang-mura.
Oo.
At saka, not for anything ha, ang gaganda rin ng bahay ng Pag-ibig ha.
Hmm. Yung dito sa nakita sa dito sa Quezon City meron yung Smile program, maganda.
Nakita ko siya. Yes. Yan.
Parang condo na buildings, oo, oo.
Nice. Very nice, very nice. So, why don't you ask para may option ka lang, ha?
I like that concept kasi 'di ba yung sa Singapore, 'di ba yung socialized housing nila, pinag-aagawan yun, oo, pinag-aagawan.
Mm. Uy, maganda yung socialized housing. Oo naman, Singapore yun eh, di ba?
Oo, pero 'di ba we that's a nice ano, goal to have, oo, 'di ba?
Exactly.
Oh, that's a nice goal to have as a society, pero siyempre iba naman ang Singapore, maliit na bansa kayang-kaya nilang gawin yun sa yaman nila.
That's true. Correct.
Pero malay natin, 'di ba, hindi naman maano oo, oo, tsaka oo.
Oo. Kaya yan, basta gusto. At bastang walang korupsyon.
Oo, kaya yan, kaya yan.
Ayan, okay. Oh. Anyway, hi na rin, of course, sa aking babe, si Marshall Angelico Castro. Hi, babe.
Ay, sweet naman.
Ayan, watching, watching.
'Di ba, langgam, nilalanggam tayo dito.
Oo. Oo, and tweet na tweet. Okay. At syempre kay Gino Reyes, nandoon ba yan sa Australia?
<laughs> Na Umaabot tayo doon.
Yes, of course. Hi, Gino. Anong oras na dyan? Plus?
Plus three ba?
Plus two lang ata. Plus two.
Plus two, okey.
Oo. So, uh, eight, seven thirty, eight thirty, nine thirty na doon.
Nauna ba sila o nauna tayo?
Hindi, nauna sila.
Nauna sila, okey.
Okay, nauna sila. Gabing-gabi na sa kanila, nine thirty.
Oo nga, eh, matulog ka na, gabi na.
<laughs> Pinatulog agad eh.
<laughs> Hindi tapa hindi tapusin mo muna ang show, oo, tapusin mo.
O, tapusin mo muna ha, sandali lang.
Thank you for watching, oo.
Wait. Thank you. Okay, eto na.
Mm.
Okay, si Mimi naman. Ah, ng Palawan. Buong buhay namin sinasabi sa amin ni Mama na peke lang daw ang kasal ng tatay ko sa partner niya.
Ay.
Galit lang. Okay.
Galit, oo. Parang ramdam ko yun, ramdam ko.
<laughs> Recto lang daw yun.
<chuckles> Ay tala oo, lagyan natin, oo, oo nga, hindi, oo.
Oo. Siya, ay, kayo naman judgmental kayo sa Recto, ha? Siya pa rin daw ang legal wife at sa amin mapupunta lahat ng properties pag nawala si Papa. Pero nakakita ako ng P S A marriage certificate nila na may annotation na annulment.
Na annulment.
Sabi ni Mama, may recent C E N R daw siya na married pa rin sila. Pero feeling ko, denial lang siya.
Hala. <laughs> Oh oh oh, teka lang hindi ko kilala 'to, okey.
Posible kaya? Mami!
Mommy, bakit gano'n mommy?
<laughs> Posible kaya na makakuha o makakita ng actual annulment papers.
Okey.
Baka yun lang po ang nakakapag-realize sa kanya ng totoo.
Wow.
Okey.
<laughs> Ba oh, legal problem ba 'to?
Madaling kunin yan, friend.
Parang hindi.
Hindi legal problem ito.
Hindi 'to legal problem, ah.
O sige, go. Sagutin mo yan.
Papaano ko sasagutin 'to? Ah, 'di ba?
Actually, yung CENOMAR.
Oo, CENO is certificate of no marriage, ok ah ah, yung CENOMAR kasi 'pag ku ika'y ikakasal na sa iyong may fiancé ka at gusto mo siguraduhin na walang mag-a-appear sa kasal mo na, "Tutol ako sa kasal na 'to."
Okey, yan. Mm. Okey.
Kumuha ka ng CENOMAR.
Oo, pero 'pag sinabi nating annulment ka at gusto mong kumuha ng annulment papers, 'wag ka na kumuha ng annulment papers.
<chuckles> Oo. Hmm. Oh.
Kumuha ka na lang sa P S A or Philippine Statistics Authority ng, ah, ng marriage contract ng tatay at nanay mo kung meron.
Oo. Actually, kung, ah, ka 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 okey.
Kasi nakita daw niya annulled, eh.
Kung annulled 'yan yang CENOMAR, mag-i-issue ng CENOMAR, pero a-appear pa rin sa CENOMAR na once married, oo.
A-appear. Oo. A-appear din. Oo. Oo. Or kaya kumuha ka ng iyong marriage contract.
Baka mali lang ang basa ng nanay mo dun sa CENOMAR na may nakalagay, may so akala niya kasal pa sila.
Oo.
So ang solusyon diyan ay salamin.
Oh, <laughs> salamin pala yung solusyon.
Oo, 'di ba?
Pe pero teka muna ha, sa marriage contract, 'pag kayo ay annulled, kasi ako ganyan ako, eh.
Oo, baka kailangan lang magbi mag-iba na ng grado. Oh. Oh, oo.
Sa marriage contract ko nakasulat annulled, naka nasa gilid annulled.
Naka-annotate nga 'yan. Oo, annulled, oo.
Oo.
Pati ang kapatid ko po ay annulled.
Pursuant chenes chenes echos echos echos.
Yes, oh. Oo, pero 'pag nag-issue kayo ng pinag pinag-issue kayo ng ce may CENOMAR pero nakalagay pa rin dun yung history.
Ganyan.
Oh, may history pa rin yun.
Ayan, okey.
Pero no marriage ka nga, pero may history yun, oo.
Yes. So makikita mo kung annulled siya or or hindi pa annulled, ganyan.
So, eto eto, ah, okey. So itong problemang 'to ay hindi legal problem pero siguro ano, emotional.
Wala. Oo, tu tulungan natin si nanay, okey.
Oo. Oo, to move on, 'di ba?
Oh, okey.
To be to move on, oo.
<laughs> Move on agad?
Oo nga, oo nga.
Pwede naman nagka nagkamali lang siya, okey sige.
<laughs> Hindi, kaya nga salamin nga ang sabi ko, eh, oh.
Oh, sige, okey. Ang tawag diyan, kailangan niya ng beanie.
Ah. Anong BINI?
Salamin, salamin, sala <laughs> Okey, 'di ba?
Ay! <laughs> Ang hina ko naman, ang slow, I is slow.
Beanie, eh, beanie. Oh, sige eto na, bago tayo magtapos, gusto ko lang batiin si Dick Castro, magandang gabi.
Oo nga naman, I is so slow, oh. Oh.
Good evening daw po at pa-shoutout po sa mga kasama ko sa neighbors ko sa Hobart Village.
Ay, malapit lang 'yan dito sa T V diyan sa may Suzuruegi, tama ba ako?
Hobart, saan nga?
Sa may Zuzuruegi.
Hobart Village? Ah, really?
Oo, diyan lang 'yan, oo.
Diyan ba 'yan? Oo. Hi po sa lahat ng mga taga Hobart Village.
Ah, ang ang cool naman ng pangalan ng village na Hobart.
Yeah. Oo, parang takot ako sa Hobart.
Ba bakit?
Hogwart. Hindi, joke lang.
Ay, hindi. <chuckles> Oo, Harry Potter, oo.
Parang Harry Potter lang ang peg. Okay, sige. At syempre kay Luchi Batalier, good evening.
Ah.
Ay, si Luchi is also um, suki yan sa ating D Z M M before.
Suki? Ah.
Magandang magandang gabi.
Hmm.
Okay, oo. Ay, may D Z M M before na Usapang de Campanilla kasi may D Z M M na ngayon.
Oo nga, usa pati us alam ko, ah, meron meron na ring Usapang De Campanilla na.
They're back. Oo, they're back. Ay, hindi. Iba naman ang title.
Ah, iba na, oh sige.
Mm-mm. Iba naman ang title. Kasa- ay, mga kasama rin natin sila Attorney Noel Del Prado rin yan.
Ah, oo.
Oo. At saka si Liza Aquino. Mga friends din natin yan sa media industry.
Yan na nga, sige.
Anyway, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama sa amin ngayong gabing ito.
Ah.
Thank you so very much. Sana natawa kayo, natuto kayo. <laughs> At sana nabati natin lahat kasi minsan late pumapasok eh.
<laughs> Oo nga, eh. Hindi, sa susunod matututo na ako ng live na 'yan para naman maka oo, para matulungan kita.
Yan, live na live. Okay.
Mm, mm.
Sige, go na yan. Okay, hanggang sa muli po. Ako inyong Mare ng Bayan, Mare Yao.
At ako inyong Abogada de Campanilla, si Attorney P G.
At syempre, hanggang sa muli po. Bye everyone!
Bye.